At syempre, sasamantalahin ko na rin po ang pagkakataon na ito na maihayag po sa inyo yung ating disaster preparedness dahil sa ngayon po, kung nababalitaan nyo or nakikita nyo po sa ibang social media or sa mga balita na nagkakaroon po sila or nakakaranas sila ng mga lindol, ano? So, nandito po sa ating screen yung ating earthquake safety tips. Ano po ba yung mga dapat nating gawin during an earthquake? So, nandyan po yung drop, cover, and hold. Lagi naman po nating dinidiscuss yan sa ating mga kababayan pag tayo po ay nagbabarangay o pumupunta sa mga schools. At syempre, sa oras po ng lindol, alamin po natin kung saan yung safety na lugar, safe na lugar para puntahan natin in case mangyari po ito. At ngayon din po na panahon ng tag-ulan, so medyo may mga dumadaan pong mga typhoon, ano? Dapat alam din po natin ano yung ating mga safety tips. So kung kayo po ay nasa lugar na kailangan or mga landslide or flood slide prone area, ay maaari pong lumikas na kaagad-agad, ano, para hindi na po maging biktima or ire-rescue ng ating mga rescuer. At syempre, tiyakin po na meron po tayong stock foods, water, and first aid supplies. Manatiling updated sa mga TV, radio, and social media. I-secure po natin yung mga important documents at i-prepare natin yung mga kinakailangan natin in case magkaroon ng brownout. Ano po, lalo-lalo na po itong go bag essentials. Napaka-importante po nito na meron tayong go bag sa bahay. Yan po yung ating emergency go bag. Ano po ba yung nilalaman ng emergency go bag? Yan po, dapat merong laman yan na first aid kit, ano, whistle, and water and ready to eat foods, mga canned goods. Meron ding mga, kung meron pong bata sa bahay, dapat nandyan din po yung mga kids essentials, like yung gatas po or yung diaper, tissue, phone and power bank, syempre yung ating identification card, yung ating mga extra clothes and cash. Yan po yung dapat nilalaman ng ating go bag. At mas maganda po na sa mga sarili nating bahay, meron po tayo niyan para in case kakailanganin natin in case of emergency, meron po tayong makukuha. At dagdag ko na rin po, ngayong month ay sineselebrate po natin yung Cyber Security Awareness Month with the theme Cyber Guardians, Empowering Today's Defenders, Securing Tomorrow's Digital Nation. So kung napapansin niyo po sa mga Facebook page po ng Philippine National Police, nakapost po yung ating mga cyber security safety tips. Ano? At tayo po mismo sa sarili natin, alamin po natin ano ba yung mga tips na pwede natin gawin para makaiwas po sa cybercrime. Kasi ngayon po ay talagang magagaling na rin po ang mga Ang mga ano natin, ang mga criminals, ano, magagaling na po sa technology at mga bank accounts po natin minsan ay napapasok na rin nila. Kaya siguraduhin po na hindi tayo basta-basta nagbibigay ng OTP pagka may humingi sa atin kasi yan po ay personal. Tayo lang po ang dapat nakakaalam niyan at yan po ay ginagamit pag tayo ay mag-transact, magpa-fund transfer. Ano, at kung meron din po sa inyo mga nag-o-offer ng mga negosyo, investment, ay iwasan din po na magtiwala agad-agad, lalo na kung hindi po natin nakikita yung mga items. Huwag po agad-agad magbibigay ng pera, face-to-face man yan or online transaction man yan, iwasan po nating magtiwala agad kasi marami na po ngayon yung mga ganyang modus na nagpapakilala na sila ay mga negosyante o magbibigay sa inyo, mag-o-offer sa inyo ng murang halaga kapalit ng mga gantong paninda, pero ang nangyayari ay kukuhaan lang po kayo ng pera pero wala naman pong talagang item na ibibigay. So, yan po yung ating mga paalala sa ating mga kababayan.